Hey, what's up guys? What's new? So, ang init ng panahon ngayon, wala tayong maisip, wala tayong magawa. So, napag, uh, isip-isip ko na gumawa na lang ng isang challenge. So mga mix, marami na nakagawa nito. So, ito, uh, i-confirm lang natin, i-proof na lang natin kung totoo ba talagang nakapagluto yung tirik ng init. So, ano pa yung ginagawa natin, hinihintay natin mga mix? Subscribe na kayo sa ating YouTube channel at follow na kayo sa ating Facebook page, Mhego Blaggg, para hindi kayo mawala sa ating mga video na ina-upload. So ano pa hinihintay nyo? Pindot na pindot, pindot, pindot dito, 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 pindot dito. So, ano pa hinihintay natin mga mix? Tara, labas tayo. Okay. So what's up? Nandito natin mga mix, no? Ito na yung bangko natin, saka ito na yung kalaan natin, no? So, ah, sisimulan natin yung pagpapainit nito. Kaya tara na. Liga, dul, dul. Lalagay natin yung ano, yung gamit. Kalaan. Dito at dito. So, maghihintay tayo ng mga ano, ah, thirty minutes, no? Para papainitin natin ito. Tsaka lalagyan natin ng ano, mantika at saka yung itlog. So ito na, naghihintay natin mga migs, no? Ah, ilang minuto hinihintay natin para mapainit yung ano natin, tawag dyan, ah, frying pan ah, sa English. Ah, tawag Tagalog dyan sa frying pan. Basta yun na yun. So ilang minuto na lang tapos pabalik tayo doon. Lapit natin, magdadala tayo ng itlog at saka mantika. So atang-atang mga migs. Ayan kala. Ayan kala mga migs, oh. Ayan. So pinapainit natin yan. Ayan. So pati yung motor ko nainitan na. <laughs> Talagang ano eh. Oh, grabe yung init-init oh. Oh, ang init. So what's up mga migs? Uh, anong uh, ilang minuto na? So ato, babalikan natin yun. Babalikan natin yung ano natin, frying pan. Tara.
Okay, I'm here. I'm here.
So hindi pa. So mga ano pa siguro, mga ilang minuto pa bibigyan natin. Ha, para uminit talaga. Tara.
One hour later.
Okay mga migs, nandito na tayo. Babalik tayo. Babalik na babalik. Ah.
Okay, parang okay na to. So kukunin natin yung uh, mantikilya at saka ano, uh, mantika at saka itlog. Okay. Uh, ito yung uh, mantika natin. Oh. Shout out sa ano? Shout out sa U F C, baka naman, saka yung itlog natin. So lalagay natin yung mantika dito. Ah, uh, sana mag-work, no?
Wow, amazing.
Okay, konti lang lalagay natin pero hindi sayang.
Nice. Nice. Yay! <laughs> Dito. Dito na dito, nang luto-luto mo yan. Awan ako ni butang.
So mga mix, may mantika na. So siguro mga five minutes so para mas iinit pa yung mantika. Okay, welcome back mga mix. So ah, siguro mga five minutes na, no? So ito na itlog natin at sana mag-work. So sana hindi tayo maano, ma- ma-prank. Uh, okay, ito na. Ito na, ito na. Let's see. Uh, focus sa pan. Sa itlog.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Parang hindi naman, no. Luto fail to ah, luto prank to ah. Luto prank to. <laughs>
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So ayun nga mga migs, no, uh, na-prank tayo. Siguro hindi tama sa oras o sa, sa kainit. So ito nangyari, no. Hindi siya naluto. So naano tayo na naluto prank. Naluto prank tayo. Or maybe hindi siya tama sa oras. So gagawin natin ito. Gagawin natin, iluluto natin to sa gasol. <laughs> So yun mga amigs, no. Uh, sana hindi kayo magsawa manood sa video natin. Uh, please watch, like, and subscribe sa ating YouTube channel at follow my page, Mhego Blaggg. And, and I am Simis T V. Bye-bye.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.